What's up, what's up, what's up? Sana punta to the moon.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom.
Mga ka-L R T, andito po ngayon tayo sa bayan ng Pililla, Rizal. Walang iba po, kundi dito po sa ba-, uh, ano pa ito? Bagong Bayan. Ito po yung lugar na ito, Bagong Bayan po. Ito po yung school dito sa may Bagong Bayan. So, hinintay ko lang po si Commander dito. Sinama po siya ng co-teacher niya dito sa may looban. So, dito lang po nagpark sa may gilid. Yan. So, shoutout po kay Ma'am Rosel Antonio and family. Kay Romel Ternate, nandiyan lang po nakatira sa may iskinita dyan. So, shoutout po. Oh, may mga bandera pa po kasi katatapos nga lang po ng kapiestahan dito sa bayan ng Pililla, Rizal, mga ka-L R T. Okay. Tagal ni Commander. Ando si Commander sa may iskinita dito. So, yun po dito ay papuntang ano, munisipyo ng Pililla, Rizal. Itong way niyan. Tapos dito po, papunta ng Kaplasahan ng Pililla, Rizal. Okay po. Yan na po. Ayan si Commander. Ano yun oh? Doon kami sa David. So, kami po ay diretso na. Diretso sa palengke. Mamamalengke na naman. Okay, let's go. So, Bagong Bayan, Pililla, Rizal. Ayan po. So, medyo kulimlim na naman. Pero kanina, sumikat na si Haring Araw. Limlim na naman po ang ating panahon. Ang ating kalangitan, kaulapan. Bagong Bayan pa rin siguro yung lugar na to. Tapos banda roon, Imatong. Barangay Imatong siguro yung kaplasahan doon. O, mga kaway-kaway sa mga taga-Pililla dyan. Andito po ang Ligay Raymond's T V sa bayan nyo. Sama ko si Commander.
Barangay Imatong. Ayan po. Po muna tayo saglit dito sa dito po. Ayan, tigil tayo dito. Ayan, hanapin tayo dyan ba? Ayan, naglalabasan yung mga pants natin, oh. Naglalabasan yung pants natin, oh. Ayan. <laughs> Ba't nag-iba kulay ng pants mo?
Aba, eh, tigasan tayo.
Eh, pang, pang musiko yan, oh.
Oh, ano, uniforme ng anak ko sa team.
<laughs> Si Raven. Ayan ba?
May asawa na.
Ayan ba?
Ayan, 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 ayan.
Oh. <laughs> Ayan ba si Reliever yan eh. Ganun-ganon na eh. Ah.
Hindi ko nga masabi, gawa na.
Hindi, pwede naman pwede naman tanggalin eh. Pwede naman Tara. Eh. <laughs> Tara, diretso na. So yan po, diretso na po tayo umuwi. Pagkatapos nating maipaglokohan sa mga fans natin sa Robinson EasyMart Pililla. Ayan. Ito, barangay ano na ito? Hulo. Shoutout po sa mga taga Barangay Hulo. Lalo na po kay Mister Jonel Kasinsinan ng Barangay Hulo, Pililla, Rizal. Dito lang po nakatira sa may kanto eh. May pagliko. Ayan, dyan lang po nakatira si Mister Jonel Kasinsinan. Diyan po sa lugar na to. Ayan. O, dire-diretso po tayo.
Yol M G S nih bos.